Alright, sa mapayapang buhay, tinawag itinirang. So ngayon po mga kapatid, at nandito po tayo ulit sa bandang area rin po na to. Dito banda sa ano, ilog rin, sa tabing ilog rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at marami-rami rin po ako nakakuha rin po ngayon na mga isda rin po ngayon po dito sa tabing ilog. Ito mga kapatid eh, ito, isang hagis lang po yan, dami na maliliit oh. Pero ito, ibabalik ko yan yung maliliit yan sa tabing ilog rin po para lumaki rin po ang mga isda na rito. Ito po mga kapatid, eh, maliliit din rin po yan mga kapatid eh. Ang dami na kaagad oh kapatid eh. Yan, ibabalik ko. Ayun mga kapatid eh, ito rin po mga kapatid eh. Binalik ko ulit yung iba rin dito sa tabing ilog rin po. Maliliit rin po. Nandito yung iba po mga kapatid dito sa bandang area rin na to. Yung ibang maliliit na isda rin po yung mga nahuli ko rin po. At ngayon ngayon lang po mga kapatid, nandyan rin sa dito po, ang dami, ang dami rin yan po niya mga kapatid oh. Pag inanon nyo rin po yan mga kapatid eh. Ito. Yan. Marami po yan mga kapatid. Ayan oh. Marami dyan eh. Marami akong pinakulan dito eh. Maliliit lang kaso. Mga kapatid, yun oh, yun oh. Ayan, ayan. Yun oh. Pinakulan ko yung iba dyan mga kapatid. Yan. So ngayon po mga kapatid, ito yung malalaki mga nakuha ko rin po dito. Mga tinabi ko rin po ngayon. Ito. Yan, napakarami po niya mga kapatid. Walang kahirap-hirap mga kapatid. Oh, hindi ka nagagastos kapatid. Isang hagis lang ng mga lambat oh. Ang dami na nahuli kagad mga kapatid oh, ng mga tilapia rin po dito mga kapatid. Sa tabing ilog rin po mga kapatid. Yan. So ngayon po mga kapatid, eh, mababaw rin po ngayon mga ilog rin dito sa kung saan dito sa tabing ilog po kung saan rin po ako ngayon po mga kapatid. Eh dito rin po mababaw. Kasi mga kapatid eh, pag naulan rin po mga kapatid, mataas ang baha rin po mga kapatid. Umabot rin kasi ng hanggang dito. Mabuti tumigil na rin po ang ulan rin po hanggang dito. Ngayon walang kababa rin po dito banda sa era na rin po ito mga kapatid. Eh dyan sa mga gilid-gilid rin po. So ngayon po mga kapatid, medyo mga bato-bato rin dito. Ngayon dito rin kasi ako na ano na dadapa rin po mga kapatid kasi marami mga batan dito banda sa area na aking pinanguhan rin po dito banda. Mabuti dito mga kapatid, walang masyadong mga bato. Ayun, naglala-, naglitawan na naman ngayon mga isda rin po ngayon. Marami mga naglalabasan na naman ulit mga isda rin po sa ngayon po. Ayun rin po doon banda. Napakarami talaga din ito ng mga isda rin po mga kapatid. Kaya hindi kayo magugutom rin dito mga kapatid kung dito kayo nakatira. At kung magaling kayo sa pagdidiskarte sa panghuli ng isda rin po mga kapatid, kung dito. So ngayon po mga kapatid, itong, yung taas na rito ng mga kapatid, ito yung taas niyan mga kapatid. Galing sa itaas yan, mga kanal rin po, pabagsak rin po yan dito.
Ayan. So ngayon po mga kapatid, yung banda rin area doon po mga kapatid, doon rin kasi ako nakuha ng isda rin po. Malaki rin mga isda yung mga nakuha ko rin po mga kapatid. Dito, maliliit lang kaso rin dito. Dami mga isda rin dito, naglalabasan na rin. Kita-kita ko rin po ngayon. Ayan. Yung taas rin po niya mga kapatid, mga ano na rin po yan, yung babuyan, babuyan pati mga manukan na rin po yan mga kapatid sa itas niya, no? Sa itas niyan. Mga babuyan na rin po yan dyan. At napaka kami talagang isda rin talaga dito sa tabing ilog rin sa mga ganito. Mabuti na lang mapalad na rin talaga ako na pinapayagan rin ako ng mga na, na may ari dyan sa itas rin na nakapasok rin po, labas-pasok rin po. Mabuti na rin po. Asawa ng Diyos na nakapasok rin po ako dito. Kasi sa itaas rin po yung mga kapatid dyan, dyan mga itaas niyan po mga kapatid. May man manukan rin po yan mga kapatid. Na mabuti nakakuha rin ako ng isda dito rin po mga kapatid. Yan, wala na rin tayo sa pagpupokus ng spiritual po. Baka susunod rin ko po mga kapatid, baka pasubok ko na rin mga ibang medalyon ko. Mga agimat rin ko po. Kasi sa akin yun, na, napagpasubok na rin po ako ng mga agimat rin po mga kapatid. Yung kay Nick Banayo, yung kay Nick Banayo. Kasi ilan ng mga napasa, hindi naman kasi masyadong sa akin inano. Pero nakapagpa-andar naman din ako ng mga orasyon. Kasi may mga orasyon na rin kasi na mayroon pa andar rin, yung mga sa matataas na level na rin po yan, yung antas na level na rin po yung mga kapatid. Yung mga ganyan rin po, may mga purpose kasi sa pagpapalakas ng pundasyon sa ating espiritu, sa espiritu, sa spiritual na rin po mga kapatid. Ayun mga kapatid, ayun mga tatalunan ng isda ko ngayon. So ngayon po mga kapatid, at papakulan ko na rin yung iba dito, yung itong mga isda na rin to. At ibabalik ko yung iba sa tabing ilog rin po mga kapatid, at para lumaki rin yung iba at mapakinabangan rin po ng ibang mga nanghuli ng isda rin dito mga kapatid. Kaya ibabalik ko yung iba dito sa maliliit. Yung malalaki yung laman po mga kapatid, itong malalaki na to, iuwi ko rin po yan. Ito yung nandito sa akin. Malaki yan mga kapatid. Yan, nandito po mga, mga kapatid. Oh. Mga giant rin po nga mga kapatid. Oh. Yan, mga ganito yung mga ganito klase mga iuwi ko, mga ganyan. Mga malalaki yan. Kaya yung maliliit po mga kapatid, eh, babalik ko rin doon sa ano para sila ay lumaki ulit at mapakinabangan ng iba rin po. At makuha rin po ng ibang manang isda rin po dito. So ngayon po mga kapatid, at papakulan ko na rin yung iba dito rin po. Ayan po mga kapatid. Para makita nyo kung paano ko mabalik yung mga isda doon sa mga ilog rin po mga kapatid, yung iba.
Eh mga kapatid, at naibalik ko na rin yung iba dito sa yung mga isda, yung isda rin dito mga kapatid, dito sa banda. Kaso lang mga kapatid, dito ko lang nilagay muna. Kasi mga huli rin kasi sa banda dyan mga kapatid na dyan kasi yung isda. Pa, yung mga isda na to, pumunta, bumalik na na naman doon. Mamaya kasi mga kapatid, pag ayos na rin po ako, at uwi na rin po ako sa bahay rin po namin, tatanggalin ko na rin itong sako na to, yun dito po mga kapatid. Yan. Banda dito sa area na rin po mga kapatid, at tatanggalin ko rin yung mga kapatid. Para yung isda niya bumalik. Pag umalis na po, ay tatanggalin ko po yan. Kaso ngayon po mga kapatid, manghuli muna ako ng isda dito, banda dyan, oh. Marami kasi isda rin dito. Mabuti na lang talaga walang buhaya rin dito kasi na nakapagligo rin kasi ng nakapagligo rin kasi ako dito mga kapatid dito sa tabing ilog na to. Kung may buhaya rin talaga dito, <laughs> panigurado. Hindi talaga ako maliligo dito at hindi rin ako basta-basta manguha ng isda. At masisira lang talaga ang lambat ko dito. Ito, delikado, buhaya yan. Pwede tayong kainin niya mga kapatid. Yung buhaya eh. Wala talagang inaatras na yung mga ganyan. Ayan, may umano rin doon na isda yung mga kapatid oh. Yan. Ah, manghuli muna ako mga kapatid ng isda rin po.